Isang kakaibang hotel sa Belgium, hugis bituka. Bakit ito patuloy na dinarayo? Alamin, gusto mo bang magpalipas ng gabi sa loob ng higanteng bituka? Kung oo, para sa iyo ang Hotel Casanus, isang one-room hotel na matatagpuan sa Stekene, Belgium. Ano nga ba ang makikita sa loob ng Hotel Casanus at bakit ito patuloy na dinarayo? Alamin natin. Mula ang pangalan ng Hotel Casanus sa pinagsamang Spanish word na casa o bahay at <laughs> anus. Maingat na idinisenyo ang naturang hotel, sa labas pa lang kapansin-pansin na ang ugat at maladugong kulay ng bituka. Meron pa itong sphincter at syempre hindi mawawala ang anus sa dulo nito. Kung hindi kaakit-akit ang exterior nito para sa'yo, huwag kang mag-alala dahil sa loob mukha naman itong normal na hotel na merong double bed, windows at heater. Nagkakahalaga ng €120 o 7,300 pesos ang one-night stay sa Hotel Casanus. Kabilang din sa package na ito ang access sa museum ng parke at breakfast for two. Dahil sa pagiging kakaiba nito, patuloy na dinarayo ang Hotel Casanus na nakakapagtala ng 20,000 visitors kada taon. Patok din itong honeymoon destination para sa mga bagong kasal. Kaya kung may pagkakataon, gusto mo bang mag-check-in sa hotel na Hugis Bituka?
DWIZ Research Report. Report.